Heto na mga kababayan, wala na makakapigil. Ngayon pa lang ang simula ng totoong laban. Kung akala ng iba ay tapos na, heto pa lang mga kababayan, kitang-kita ninyo libo-libo kung gaano kadami ang sumama dito sa gagawing pagmarcha papuntang Liwasang Bonifacio. Dito yan nagsimula sa Recto, Maynila. Hakbang ng Maisug sa pangunguna ni Attorney Vic Rodriguez. At para maging mas maayos ang ating bansang Pilipinas, huwag kalimutan ngayong paparating na eleksyon, i-vote straight natin ang Duterte. Naman tara, samahan nyo ko at magmarcha tayo papuntang Liwasang Bonifacio kasama ang libo-libong tao na ito.
Bansa namin di nyo na madadala, dahil nandito na Team Suka. Tunay na lingkod, di tulad ng iba, handang ipaglaban ang ating bandera ng Pilipinas. Hindi mandarambong, hindi gaya nila. Kami ang tinig ng mga mahihirap. Sa hustisya at batas kami itapat. Mga buwaya, wag nang umasa. Team Suka ang mag-aangat sa masa. Dati tahimik ang lansangan, ngayon puro droga at sindikato na. Mga pangakong isinulat sa tubig, ngayon nilamon ng impyerno. Pondo ng bayan, unti-unting inuubos ng mga buwayang sakim at gutom na gutom sa kapangyarihan. Pero di kami papayag, di na muling magpapabudol. Sawa na kami sa inyong kahayupan. Wala kayong puso, wala kayong alam. Tama na ang drama, tama na ang pandaraya. Bansa namin di nyo na madadala, dahil nandito na Team Suka. Tunay na lingkod, di tulad ng iba, handang ipaglaban ang ating bandera ng Pilipinas. Hindi mandarambong, di kami traidor, gaya niyong dilawan at mangbubudol pa lang. Kami ang tinig ng mga mahihirap. Sa hustisya at batas kami tapat. Kaya mga buwaya, wag nang umasa, dahil Team Isuka ang mag-aangat sa masa. Huwag nang magpaloko, huwag nang bumoto sa mga traidor na waldas lang ang alam sa pondo. Ang bayan natin dapat ipaglaban at hindi ibenta sa mga gahaman. Dahil nandito na Team Suka, tunay na lingkod, di tulad ng iba, handang ipaglaban ang ating bandera ng Pilipinas. Di kami traidor, gaya ng dilawan at mangbubudol, pero lang. Kami ang tinig ng mga mahihirap. Sa hustisya at batas kami tapat. Kaya mga buwaya, wag nang umasa, dahil Team Suka ang mag-aangat sa masa. Para sa bayan, para sa Pilipinas.
Lalaban tayo, di magpapatalo. Tayo'y magkaisa, bansa'y ipaglaban. Itapon ang dilawan at ang mga mangbududol palaga. Woo! Yeah. Team Suka para sa bayan.
Grabe, napakadami mga kabayan, punong-puno ang Recto. Duterte! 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 Grabe. Duterte! Grabe. Duterte! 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 Duterte!
Ay, tara. <laughs> Tara. Diyan ka lang muna. Sige, sige.
Patungo ng Liwasang Bonifacio.
Ilan na? Oy, panalo. Oy. Monetize ah.
Senator Vic Rodriguez, number 56. Attorney Vic Rodriguez, makampi ng bawat naaapi. Hangad ang maayos na lipunan, maglilingkod ng buong katapatan. Attorney Vic Rodriguez, may paninindigan, hindi nang iwan, tapat at tunay na maasahan. Maisug na lumalaban para sa ating bayan. Republika ng Pilipinas, ang kanyang partido, ikaw at ako, sa bayan ng Pilipino, ang kanyang kandidato. Attorney Vic Rodriguez, Attorney Vic Rodriguez, sa bayan ng Pilipino. Attorney Vic Rodriguez, mabigat ang tatahakin.
Ang kalooban dahil kasama niya ang sambayanan. Let's not give up on our nation. Let's not give up on the Filipino. Let us not give up on fight and our war on corruption. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipino! Republika ng Pilipinas! Ang kanyang partido, ikaw at ako, sambayan ng Pilipino, ang kanyang kaalyado. Attorney Vic Rodriguez, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Vic Rodriguez. Duterte! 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 Duterte!
Wala, walang kamay. <laughs> Grabe, napakadami mga kababayan. So nandito na sa may bahagi ng MacArthur Bridge. Pababa na po dito ngayon. Ay. Grabe mga kababayan, napakadami. Yung dulo nasa Recto pa. Yan sa may Rizal Avenue pati. So, kita nyo no, ganyan. Ganyan karami ang sumusuporta sa PDP Laban, Team Duterte. Ayan no. Grabe. Mapupuno. Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte! Grabe! Ang dami! Duterte! Grabe! Ayan pa, oy, mga naglalakad. Bukod pa yung motorcade sa mga yung talagang nakamotor. Tapos ito pa yung mga naglalakad. Duterte! Dami nito, oh. Ayan, nandun. Ayan mga kababayan, so nagdatingan na po dito sa Liwasang Bonifacio ang libo-libo nating mga kasama, mga taga-Aglo. Ayan. Maisug. Ayan, nagdatingan na po.
Ayan, napakarami po natin ngayong hapon na ito.
Grabe!
Ramdam na ramdam na ba ninyo ang isinasagawang sulong ng manggagawa para sa tunay na pagbabago? Mabuhay ang Aglo NPM! Mabuhay ang Pang na Maisug!
Mabuhay!
Mabuhay ang Duterte!
Mabuhay! Duterte!
Ayan. Ang dami na po natin at yung iba ho, mahaba po yung dulo niyan, ano? Meron pa ho tayong mga kasamahan na mga...
Grabe!
Yes! Amen and amen. Maraming salamat sa inyong lahat.
Salamat po. Manatili po tayong nakatayo para po magbigay pugay sa ating watawat ng Pilipinas at sa